Ayan, good morning guys. five twenty-four Huwebes. Ayan, nandito na tayo sa fish landing, malapit sa fish landing. Mag-aabang na naman tayo kay Kuya kasi nanghuhuli sila ngayon ng malimno at pusit yung bayaw ko. So, medyo inaantok pa ako. <laughs> Kasi five, ano, five thirty pa lang, gising na gising. <laughs> Char. Sabangan natin guys. Tingnan natin high tide ngayon. Papakita ko sa inyo yung dagat. Maganda. Hala! Ayan yung Kuya Gatabayaw. Nanghuli ng pusit si Bayaw. At si Kuya na nanghuli, nanghuli niya ng malimno. Tingnan natin kung marami. Chang, chang, chang. Layo. <laughs> Ayan. Siya ka na, boy, si Ethan. <laughs> Ano? Nag... Ginikamit kinikita. Eh, di na, pamoy! Iduso na nga de. Oy! Di di, iduso lakat nga de. Kaya ano, kikitaon nga titim bubot. Ma, dukatihon mga niet. <laughs> Lakat na nga de. Pag...
Masangit ka pa mo, oy, kanina la.
Lakat na nga de, Ethan. Lakat. Di di man. Hubas na. Kuan di di nila. Di di, sir. Ding ka mo.
Nag nag-ura-ura.
Oh, ayan na. Tingnan natin kung marami silang huling fish. Ayan si Pamo yung...
Waray kami kay dito man kami nilapos kami kay dito kami kurentahan.
Ayan.
Di mga battery.
Tingnan natin. Uy, ang daming galing ng isang container. Pamoy, pagliwan na. Haman yun. Mga matumba.
Wala ituloy dyan nila kay maanga.
Ayan, damo niya. Ano, sige ha. Pistay. Pero mait ka kilo. Ayan, padi niya, bibili daw ng ano, pusit. Yung mga abangers, guys. Oh, yada na niya padi na binigyan ng ano, pusit. Ito.
Ah, kabatang man.
Ano, may da pamangga. Ito. <laughs> Nakadali noos.
Ura, kaya tinaturog ako.
<laughs>
At sa cancer, mama.
And uwi na tayo, guys. Malimno. Di, ti palit Ate Agnes. <laughs> Di na, di na na. <laughs> Kinita ka na. <laughs> Ate Agnes na palitin malimno.
Pero dako utoy.
And kanang two hundred ka na Ate Agnes.
Makanan two hundred.
Tiya malimno. Na pinapalit. Itang peran bayad. At least, oh, nagkukunit. Hoy, pagkung habwa ito yung mga kuan. Salmon, salmon.
Inon dino.
Hindi, Kuya Tomas.
Ino.
Dali na.
Salmon, salmon,
Salmon, salmon.
Inon dino.
Damo.
Kanay, kanay pa
Ang kanan Amerikano.
An Amerikano.
Hmm.
Taro, binta na, usa na. Thank you, diba ate? <laughs> Ate.
Kape.
Ayan, may bibili po ng noos.
Oo, gad kay ano, eh, kanaway la ay buwasing la dire.
Si Kuya. Eh, yan pala ti Manang
Pero pa na
Oh, palit na kami di.
kuan.
Barato la.
Barato la. Tagpira noos?
one fifty.
Kuan.
one fifty ang noos. Pero marang kiluhan.
Ah, dito man ito kilo.
Dito kan ka Ate Agnes.
Ah, sobra na nga na ito.
Ya, ito na Marcel.
Ah, ida na. Ah, noos ngayon malimnon era pinalit.
Hmm, ito pa Marcel.
Makaupay. Di
one fifty tapos two hundred,
Yeah, mga sobra pa, may mga padaloy.
three fifty.
<laughs> May pampamangga basayan he. Ah, di ba? Ano ito? <laughs> Ate Mdera. <laughs> Age? <laughs> Para ka ng four hundred.
Kan.
Oo. Pagbalik, tipad ka naman ate. Malimno. Mata kay mabalik ka gahit. <laughs> Yan na pambibili day. Yung ano natin.
Ay man ang pag-iisdin. Di kay kuha.
Inubos na yung plastic.
Oo. Kasi narit mga ian.
Sinarit mga yan hari.
Ako kan Kuya Juan Pablo.
Pablo.
<laughs> Kuya Pablo.
Pero may ito.
Ton.
two hundred.
Kilo?
May pasobra pa.
Uy, pasobrahi ito.
<laughs> May pasobra pa. Hindi ba ida? Kanang two hundred la guys. Pero damo. Okay, dagko pa daman. Iya, kada damo.
Thank you.
Sobra it ha.
Thank you very much.
Ah, dada daw nga to. Sila. Ay, mga estudyante. Yeah, shout out kamo dida mga estudyante. <laughs>
Aw.
Oh, na naman, itipalit ka dila ka mabalay. Iyan na mismo.
Palit.
Dagko ni tamalim no. Hmm, ay da kada dagko malimno. Ida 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 ida.
Iya, kurang kada dagko.
Damat ang pinata fish landing na.
Aw, damo na ngayon. Pero
Ida at iya. Noos.
Tirahan kita.
No, si tira yung mga bata magbabaligya.
ay damo maikit to may damo.
Hmm.
Ay ayaw pag kon di da na paghuwa dito ito damo.
Tagpe, one fifty kilo mali noos.
Ay na eh. Ito at
Da.
Saguti no.
Oy, noos, Kuya Join. Noos.
Kilos la.
Pera? Kay maupay na it.
Guys.
Sulod.
Pera Mike.
Pistahan ni gin.
Si pagbalik. Pagdara pa malimno pa mo, ida.
Pagdara pa pagdara.
Pagdara malimno, duha ka oy, pagdara malimno maduha.
Tawag ang kamo inay takay.
Iti mo sa nakamot di noos dito sa naman duha para duha
Inay takay.
Padayaw man daw nim ngayamat pa kay kinakaupay-upay ka ha.
duha mo tim kuan. Yadi na, singani yada ngani dagko pa daman sina.
Napadayaw daw.
Ila ni maduha kay tilakat na hiya.
two hundred nga nang balik dito sa fish landing.
Dinhi tagpera.
two hundred.
Tagpera kuya.
two hundred nga.
two hundred malimno, eight kilo.
Pagsabon.
Fresh ito ya guys.
Isa pa.
Isa pa. Mm, para
Atay, kay di pag inukaya, yung papriho may tindag ko.
itong kararag ko, oh, malimno.
Iya kuya, upat itim.
Ay, ko na ito di. Ay, magsabon.
Kay Edri napadayaw.
two, lima, two, four,
Lang. Di ka?
Pirat yan.
six, eight, ten.
Eh, agom ka nga.
Napolo, kabugos.
Onse gad.
Di ka magtutuhay.
Pero onse, onse, kuan sa kakilo na malimno.
Pagkatatag, tag tuo sa ngayon to nga.
Ani, agi.
Aray mo.
Yan, si Ethan na naman magtitinda at si Digi. Eh.
Sino anak ka pa?
Fresh T V.
Ah, naman.
Si Fresh T V, onse.
Kinalang lang nore nga ni.
Guti ay green ang kolor. Hinatatay. Hinatatay. Ulit na mga tuna. Ay, huli ni Father.
Lala, one hundred la, one hundred.
Ayan. one hundred yung kilo.
Ah, paano hing?
Pag minahal.
Pag
Oo.
Mapira?
Ayan, duha ka kilo kay Ate Liz mabinibili guys.
Kilo magan.
To, nagkakahudlog na mait.
Puta.
Mm.
Kaya nga, mga kuan ay kuan, kay nangungan ni tinay. Kukoy.
Kanang bulinaw mait iya. Mm.
Ay.
Asa ka na Ate Liz makakilo.
Eh, duha na lang ka kilo tiya para.
Uh.
Nga mga
Tira itihatag mo.
Yan, basta na siya, di ba? Ida, mga fresh yan guys. So na, damo na it.
Anay.
Hiya man let nauusa.
Aw. Duha ngayon to pa tunga ya.
Usa.